The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Driver itinaas sa 10 milyong piso.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, ika-5 sa buwan ng Mayo ng taong 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, matapos ang serye ng vehicular accidents sa bansa, kinumpirma ni Transportation Secretary Vince Dizon na ire-require na nila ang drug testing para sa lahat ng mga PUV drivers. Sa pulong balitaan, sinabi ni Dizon na magiging mandatory na ang regular drug testing every 90 days at nakikipag-ugnayan na sila sa PDEA para dito. Ipatutupad din ang consecutive maximum driving hours mula sa 6 papuntang 4 na oras. Ibig sabihin niyan mga kabrigada, oras na mas mahaba sa 4 na oras ang biyahe, dapat ay mayroong karelyebo ang nasabing driver. Dapat din daw ipatupad ang speed limit law.
Inatasan din nito ang LTO at ang LTFRB na higpitan ang roadworthiness at check at ang driver education dito sa bansa. Anya, nakakabahala ang serye ng mga aksidente dahilan sa nangyari kamakailan sa SCTEX. Kahit nga raw siya nababahala sa tuwing may nakikitang bus sa SCTEX at maging sa NLEX. At sa huli, muli siya nagpaabot ng pakikiramay at tiniyak ng tulong sa mga nasawi sa SCTEX accident at ang recent na pagkamatay ng dalawang individual sa NAIA Terminal 1 kahapon araw ng Linggo.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
At sa kaugnay na balita mga kabrigada, tuluyan ang tinanggalan ng karapatan para makapagmaneho ang driver ng Solid North Bus Company na sangkot sa aksidente sa SCTEX kamakailan. Sa pulong balitaan ng Department of Transportation, kinumpirma ng Land Transportation Office na na-revoke na ang lisensya ni Teodoro Mirhan Silvaliana, driver na naturang bus. Sa order ng LTO, lumabas na tumanggi di umano si Salvania na magpasailalim sa drug testing, nalabag naman sa RA 10586. Ayon sa batas, ang sinumang driver na sangkot sa aksidente ay required na sumailalim sa drug test. Kinumpirma naman ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadiz na ang buong fleet ng Solid North Bus Company ay daraan sa roadworthiness check. Required din lahat ng kanilang mga driver na sumailalim sa drug testing. Matapos na rin ang order ni Transportation Secretary Vince Dizon na magpa-drug test ang lahat ng PUV drivers sa bansa. Dinepensahan naman ni Dizon ang pagsuspendi sa buong fleet ng Solid North at hindi lamang ang rota ng naaksidenteng bus. Anya, kailangan kasing ma-check ang higit sa 200 mga bus kung saan para malaman kung roadworthy pa ba ang mga ito.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, inimbestigahan na ngayon ng San Miguel Corporation kung bakit hindi naging epektibo ang bollards o yung pagpipigil para hindi mabangga ng mga sasakyan ng mga tao sa NAIA. Kung maalala ho kasi, bagamat may mga nakalatag na bollards sa NAIA Terminal 1, mabilis itong natanggal ng mabangga ng SUV kahapon dahilan para rumagasa ito sa mga tao sa labas ng paliparan. Sa pulong balitaan, kinumpirma naman ni Transportation Secretary Vince Dizon na inaaral na ito sa ngayon ng kasalukuyang pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport. Unang lumabas sa investigasyon na posibleng mababaw ang pagkaka-install dito kaya mabilis na nabunot at hindi napigilan ang sasakyan. Kung maayos sanang naikabit, kakayanin dapat ito ang isang malakas na vehicle collision.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang DMW, mga kabrigada, tiniyak ang tulong sa pamilyang namatayan dahil sa NAIA Terminal 1 car-ramming incident. Detalye ng report, Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng pakikidalamhati ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga kaanak ng nasawi sa trahedya sa NAIA Terminal 1 kahapon. Dahil sa pagsagasa ng isang SUV, patay ang 4 na taong gulang na anak ng isang overseas Filipino worker at sugatan din ang ina nito maging ang ilang iba pa. Sa pagtulong, nagpahayag ng pakikidalamhati ang Department of Migrant Workers o DMW sa mga kaanak ng nasawi sa trahedya sa NAIA Terminal 1 kahapon. Dahil sa pagsagasa ng isang SUV, patay ang 4 na taong gulang na anak ng isang overseas Filipino worker at sugatan din ang ina nito maging ang ilang iba pa. Sa pagtulungan ng DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA kasama ang Department of Transportation o DOTr at New NAIA Infra Corporation, tinitiyak na ang kinakailangang tulong at suporta ng kanilang pamilya. Handa rin umalalay ang DMW sa OFW pagdating sa pagpapaliwanag ng nangyari sa kanyang overseas employer. Sa huli, nakiisa ang ahensya sa pamilyang namatayan sa panawagan at paghingi ng hustisya sa nangyaring trahedya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ikaapat na pagdinig, kabrigada, tungkol pa rin sa inihinalang spying activity sa Pilipinas, ikinasa na ngayong araw. Mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan sa pagkanta ng Lupang Hinirang ng Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones ang kanilang ikaapat na pagdinig tungkol sa mga natuklasang submarine drone at maging hinihinalang spying activities sa Pilipinas. Isa sa mga bagong resource speaker ng mga ito ay ang co-founder at managing partner ng Infinitus Marketing Solution Incorporated na pinaniniwalaang kinontrata ng Chinese Embassy para magsilbing troll farm. Sa naturang pagdinig, isiniwalat din ni NBI NCR Regional Director Ferdinand Lavin na nakasagap ng 5,000 mobile subscriber identity mula sa iba't ibang opisina at private citizens ang IMSI catcher na kanilang nakumpiska mula sa Chinese na nahuling umiikot sa paligid ng Commission on Elections. Ngunit sa kabila nito, tiniyak ng COMELEC na hindi naman ito nakakompromiso sa kanilang sistema at maging election data dahil nasa ibang lugar nakabase ang kanilang mga datos. Ayon pa kay COMELEC Chairman George Garcia, tuloy-tuloy naman sila sa pagbasura sa mga maling impormasyong kumakalat sa social media, kabilang na nga rito ang di umano'y paglipat ng eleksyon sa May 10. Hinimok naman din ni Garcia ang publiko na maging mapanuri at huwag magpadala agad sa mga post sa social media na siyang mind conditioning lang.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12:10 na ng tanghali.
Kababayan, patuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Pagka-Senador, Marcoleta. Number 38 sa balota.
Political advertisement paid for Rodante Marcoleta.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, mga kabrigada, mula sa 5 milyong piso, itinaas na sa 10 milyong piso ang reward sa makapagtuturo sa kinaroroonan sa isa sa mga suspek sa pagdukot at pagpatay sa Steel King na si Anson Que at sa kanyang driver. Sa punong balitaan sa Kampo Crame, sinabi ni PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na pinaghahanap na si Gong Wenli alias Kelly Tan na itinuturing ng co-mastermind sa krimen. Si Kelly Tan umano ang ginamit na pain upang makumbinsi si Anson Que na pumunta sa isang bahay sa Bulacan kung saan sila kalaunan ay pinaslang. Bukod dito, mga kabrigada, siya rin ang may pakana sa paglipat ng ransom money mula sa isang digital wallet patungo sa cryptocurrency, bahagi ng financial scheme na iniugnay sa krimen. Ayon pa kay Fajardo, huling na-monitor si alias Kelly noong April 21 sa Boracay. Bukod kay alias Kelly, pinaghanap pa rin ang isang Chinese suspect sa krimen na si Junin Lim.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita. Vlogger na umano'y nagpakalat na ire-raid ang bahay ni dating Pangulong Duterte sa Davao City, kakasuhan ng PNP. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, tukoy na ng Philippine National Police ang isang vlogger na nagpakalat umano na ire-raid ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Bagamat hindi na pinangalanan, ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, tukoy na ang vlogger at ngayong araw isasampa ang kaso laban sa kanya. Una nang tinawag na fake news ng PNP na may mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group at Special Action Force na dumating sa Davao para sa gagawing raid. Maalalang mismong si CIDG Director Major General Nicolas Torre III ang nagkumpirma na walang operasyon ng CIDG sa Davao City. Narito ang bahagi ng panayam kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil.
Yung rally nga sa Davao, kanina kausap ko yung director ng ACG natin, na-identify na po natin yung vlogger na nagkakalat po na yun. And we will be filing case. Pina-freeze po natin yung kanyang yung ebidensya. But we'll be filing yung case po. I don't want to name yung tao na ifa-file po namin. But But we'll be filing a case dun sa isang tao na nagkalat na re-raid namin yung bahay ng ano natin.
Identified na yun, sir.
Ay, identified po.
With name?
Yeah, of course. Dun sa vlogger po.
Doon sa complaint. Kailan, sir, ang filing na complaint?
Ang sabi po ng director ng ACG namin today.
Mula rito sa Campo Crame, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang international certification para sa eleksyon, nakuha na ng COMELEC. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Commission on Elections na natanggap na nito ang matagal nang hinihintay na international certification para sa mga automated election system. Kung maaalala, alinsunod sa batas ay dapat mayroon ng international certification na inilabas 90 days bago pa ang mismong halalan. Ibig sabihin, February 12 pa dapat ito. Ang international certification kasi ang titiyak na ang halalan ay maisasagawa ng tama, secured at accurate. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, kasama sa na-certify ang automated counting machines at iba pang bahagi ng automated election system na layong masiguro ang maayos sa tapat na midterm elections. Dagdag pa ni Garcia, ilalabas ng COMELEC ang buong certification sa kanilang official website upang masuri ng publiko, mga eksperto at mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Unemployment rate naman sa Pilipinas, kabrigada, abay pinakamababa raw sa loob ng 20 taon ayon yan kay Pangulong Marcos. Mula naman dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagmalaki ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naitala ng bansa ang pinakamababang unemployment rate sa loob ng 20 taon. Patunay umano na unti-unti nang nakakabangon ang ekonomiya ng Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa Alyansa Rally sa Batangas, sinabi ng Pangulo na resulta ito ng mga hakbang ng administrasyon upang mapalakas ang sektor ng paggawa at makalikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. Dagdag pa ng Pangulo, kasabay ng pagbaba ng unemployment rate ay ang patuloy na pagpasok ng malalaking pamumuhunan sa bansa na ngayon ay umaabot na sa trilyong piso. Ito anya ay bahagi ng pagtutok ng pamahalaan sa paglikha ng mas maraming trabaho sa pamamagitan ng pagpapasok ng malalaking planta at investor. Iginiit din ni Pangulong Marcos na ang sipag, husay at dedikasyon ng mga manggagawang Pilipino sa loob at labas ng bansa ang tunay na puhunan ng Pilipinas. Kaya't patuloy din na kinikilala ang kanilang kontribusyon sa buong mundo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, dalawang sundalo ang nasawi matapos tumaob ang sinasakyan nilang military boat sa Butano River sa Barangay Butano, Datu Salibo, Maguindanao del Sur. Kinilala ng 16th o ng 6th Infantry Division ng Philippine Army ang mga nasawing sundalo na sina Private First Class Manuel Bermudez at Corporal Dennis Abria. Nagsagawa ang dalawa ng Combat Patrol Operation noong May 2 nang lumubog ang military boat habang tumatawid sa ilog. Tinangay sila ng malakas sa agos ng tubig at agad na naiulat na nawawala. Natagpuan ang bangkay ni PFC Bermudez noong hapon ng May 3 habang kinagabihan naman natagpuan ang bangkay ni Corporal Abria. Nagpaabot pa ng pagkikiramay o nagpaabot na ng pagkikiramay si 6ID Division Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran sa mga naulilang pamilya ng mga sundalo. Anya, ang insidente ay paalala ng patuloy na panganib na kinakaharap ng mga sundalo sa pagtupad ng kanilang tungkulin.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nakakuha ng pinakamataas na satisfaction rating sa lahat ng mga incumbent senators si Senador Christopher Bong Go. Batay pa sa resulta ng research firm sa Natanghire, meron siyang plus 60.8% na net satisfaction score at siyang pinakamataas mula sa lahat ng mga kasalukuyang nakaupo sa Senado. Siya rin ang nakakuha ng pinakamababang dissatisfaction rating. Mapabatid na isa sa pinaka tinututukan ng mambabatas ay ang kalusugan, partikular na ang universal healthcare at ang pagtatayo ng mga malasakit centers sa buong bansa. Isinusulong din niya ang mga palisiyang nagpapabuti sa job security at kabuhayan ng mga manggagawa sa lahat ng sektor ng ating lipunan. At dahil dito nagpapasalamat si Go sa mga Pilipino at tiniyak na ipagpapatuloy niya ang mga programang makapagbibigay ng praktikal at agarang programa na susuporta sa pag-angat ng buhay ng mga nangangailangan. Hinding-hindi raw niya sasayangin ang pagkakataon na binigay sa kanya at magtatrabaho siya para sa Pilipino.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Epektibo na simula bukas mga kabrigada ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. May itatapyas na 55 centavos sa kada litro ng gasolina. Sa diesel naman mga kabrigada, mayroon namang rollback na 65 centavos kada litro, habang 90 centavos naman ang mababawas sa kada litro ng kerosene. Ito na ang tumapos sa dalawang linggong magkasunod na oil price hikes. Ang tinitingnang dahilan ay ang pangamba na posibleng oversupply sa petrolyo sa Amerika. Kahit na posible ang pagbuhos ng supply, mayroon pang inaaral na pagdaragdag ng produksyon ng petrolyo ang Saudi Arabia. Ang rollback sa susunod na linggo mga kabrigada ay ang tatapos sa dalawang magkasunod na oil price hikes.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nasunog ang bahay ng 13 individual sa Barangay Zone 5, Talisay City, Negros Occidental na ikinasira ng kanilang mga ari-arian. Sa panayam ho ng Brigada News Team, emosyonal nilang ibinahagi na tanging damit sa katawan ang kanilang naisalba habang pinapanood ang unti-unting pagkawasak ng kanilang mga pinaghirapan. Agad namang rumesponde mga kabrigada ang grupo ho ng One Tahanan, mga tagapakinig ng Brigada News FM Bacolod at Anak One Tahanan members ay nakapagbigay ito ng bigas, damit at pagkain para ho sa mga biktima. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.